Ang kalangitan ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos at ipinakikilala ng kalawakan ang gawa ng kanyang kamay.
At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, at ang dagat ay wala. Ang 12 tarangkahan ay 12 perlas. Ang bawat tarangkahan ay isang perlas. Ang lansangan ng lunsod ay dalisay na ginto, katulad ng salaming malinaw. Hebreo 11:10. Sapagkat inaasahan niyang makita ang isang lunsod na may matibay na saligan na ang Diyos ang nagplano at nagtayo, at hindi papasok doon sa anumang paraan ang anumang bagay na karumaldumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi yaon lamang na mga nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero. Ano ang magiging unang araw ng kalagayan natin pagpasok sa langit? Makikita natin ang ating mahal na Panginoon ng mukhaan at kanyang sasabihin, "Mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin. Nagtapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalaan kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon." Pagkatapos ay sasabihin ng hari sa mga nasa kanyang kanang kamay,
Halikayo, mga pinagpala ng aking Ama, manahin ninyo ang paghaharing inihanda sa inyo mula pa nang itatag ang sanlibutan. Ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Sa sino mang magtatagumpay, ibibigay ko sa kanya ang karapatang kumain sa bunga ng punong kahoy ng buhay na nasa gitna ng halamanan ng Diyos.
At binigyan siya ng karapatan ng Diyos upang magsuot ng kayong lino na dalisay at makintab. Ang telang ito ay kumakatawan sa matutuwid na gawa ng mga banal. Kung magkagayay mangagliliwanag ang mga matuwid na katulad ng araw sa kaharian ng kanilang Ama. Ang may mga pakinig ay makinig. Sa langit, may lugar na alagaan ng mga bata, mga sanggol at batang namatay. Karamihan sa kanila ay pinaslang o kaya'y pinalaglag. Dito sila ay tinuturuan at pinagpapala ng ating Panginoong Hesus. Ang piging sa kasal ng Kordero. Sa kalangitan, tayo ay dudulog sa hapag ng ating Panginoon. Iba't ibang uri ng pagkain ang ating pagsasalu-saluhan. Ating malalasahan ang linamnam at sarap ng mga pagkain. Di na ito idudumi pa ng ating katawan.
Isulat mo ito, pinagpala silang mga tinawag ng Diyos sa hapunang para sa kasal ng Kordero. At sinabi niya sa akin, ang mga ito ay totoong mga salita ng Diyos.
Ito ang karwahe sa langit sa 2 Kings chapter 2 verse 11. Sa langit, ang bawat bato, kabundukan at karagatan ay kasing laki ng ating daigdig.
Sa bahay ng aking ama ay maraming tirahan.
Kung hindi gayon, ay sinabi ko na sana sa inyo. Ako ay paroroon upang maghanda ng dako para sa inyo. Kapag ako ay pumaroon at makapaghanda ng dako para sa inyo, ako ay muling babalik. Kayo ay aking tatanggapin sa aking sarili, upang kung saan ako naroon ay dumoon din kayo.
Ang pamilihan sa langit. Tulad ng nasusulat sa Santiago 2:5, hinirang ng Diyos ang mga dukha sa sanlibutan upang maging mayaman sa pananampalataya at maging kasama sa kahariang ipinangako niya sa mga umiibig sa Kanya. Dahil dito, naghanda ang Diyos ng mga bagay na di nila tinamasa dito sa lupa, ng mga bagay na naipagkait sa kanila sa daigdig. Nasusulat sa 1 Peter 1:4, nakakamtan natin ang isang kayamanang walang kapintasan, di nasisira at di kukupas. Ang kayamanang iyay nakalaan sa inyo doon sa langit.
Magpasalamat kayo sa Ama na nagpaging dapat sa atin na maging kabahagi ng mana ng mga banal sa kaliwanagan.
Ganito ang uri ng tahanan ng mga namatay na mananampalataya na di naglingkod at tumalikod sa Diyos, subalit nakapagbalik loob sa bingit ng kanilang kamatayan. Gayunpaman, sila ay naligtas sa biyaya ng Diyos. At dinala niya akong nasa espiritu sa isang malaki at mataas na bundok at ipinakita sa akin ang bayang banal na Jerusalem na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos na may kaluwalhatian ng Diyos. Ang kanyang ilaw ay katulad ng isang totoong mahalagang bato na gaya ng batong haspe na malinaw na gaya ng salamin. Ang mga saligan ng lungsod ay nagayakan ng lahat ng uri ng mga mahalagang bato. Ang una ay haspeng bato, ang pangalawa ay sapirang bato, ang pangatlo ay kalsedonyang bato, ang pang-apat ay esmeraldang bato. At nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos, na nahahandang gaya ng isang babaeng kasintahan na nagagayakang talaga sa kanyang asawa. Tunghayan natin ang kaluwalhatian ng langit. Ang pintuang perlas. Sa Revelation 21:21, perlas ang 12 pinto, bawat isa yari sa isang perlas. Lantay na ginto ang lansangan ng lungsod at kumikinang na parang kristal. Ang panambahan sa langit.
Pagdakay napasa espiritu ako, at narito may isang luklukang nalalagay sa langit, at sa ibabaw ng luklukan ay may isang nakaupo. At ang nakaupo ay katulad ng isang batong haspe at isang sardiyo, at naliligid ng isang bahaghari na tulad sa anyo ng isang esmeralda. At sa palibot ng luklukan ay may 24 na luklukan, at sa mga luklukan ay nakita kong nangakaupo ang 24 na matatanda na nadaramtam na mapuputing damit, at sa kanilang mga ulo ay may mga putong na ginto. Nabuksan ang templo ng Diyos sa langit. Nakita ng mga tao ang kaban ng tipan sa kanyang templo. Nagkaroon ng mga kidlat at mga tinig at mga kulog at lindol at malakas na ulan ng granizo. At mula sa luklukan ay may lumalabas na kidlat at mga tinig at mga kulog, at may 7 ilawang apoy na mga nagliliyab sa harapan ng luklukan na siyang 7 espiritu ng Diyos. At pagka ang mga nilalang na buhay ay nangagpupuri at nangagpaparangal at nangagpapasalamat sa nakaupo sa luklukan, doon sa nabubuhay magpakailan-kailanman. Ang 24 na matatanda ay mangagpapatirapa sa harapan niyaong nakaupo sa luklukan at mangagsisisamba doon sa nabubuhay magpakailan-kailanman. At ilalagay ang kanilang putong sa harapan ng luklukan na nagsasabi, "Marapat ka, O Panginoon namin at Diyos namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at ng kapurihan at ng kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban ay nangagsilitaw at nangalikha." Ang dakong panalanginan. Pagkatapos kong makita ang mga bagay na ito, narito ang napakaraming taong naroroon na walang sinumang makakabilang sa kanila. Sila ay mula sa bawat bansa, bawat lipi at bawat wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at sa harap ng kordero. Sila ay nakasuot ng maputing damit at may hawak na mga palaspas. Ang lahat ng bagay sa langit ay buhay. Ang mga bulaklak ay umaawit ng pagsamba sa Diyos. Ang kanilang masamyong halumuyak ay lumalaganap sa kapaligiran. Sa langit, ang lahat ng nilikha ay nagpupuri sa Diyos.
Let everything that has breath praise the Lord, and let the living proclaim. Let everything that has breath praise the Lord.
Nasusulat sa Isaiah chapter 11 verse 6, maninirahan ang asong gubat sa piling ng kordero, matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing, magsasama ang guya at ang batang leon, at ang mag-aalaga sa kanila'y batang paslit. Ang baka at ang oso'y magkasamang manginginain, ang mga anak nila'y magkakatabing matutulog, kakain ng damo ang leon na animoy toro, maglalaro ang batang pasusuhin sa tabi ng lungga ng ahas. Hindi maaano ang bata kahit laruin ang ulupong. Walang mananakit o mamiminsala na nasasaklaw ng banal na bundok, sapagkat kung paanong puno ng tubig ang karagatan, laganap sa buong lupain ang pagkilala kay Yahweh. Ipinakita niya sa akin ang isang ilog na may dalisay na tubig na nagbibigay buhay. Ito ay nagniningning katulad ng kristal. Ito ay lumalabas mula sa trono ng Diyos at ng Kordero. Sa kalagitnaan ng lansangan at sa magkabilang panig ng ilog, naroroon ang punong kahoy na nagbibigay buhay. Ito ay nagbubunga ng 12 bunga. Bawat buwan ay magbibigay ng kanyang bunga. Ang dahon ay punong kahoy ay para sa pagpapagaling ng mga bansa.
The Lord has put a new song in my heart. It's a song of praise to my God.
Ikaw ang Panginoon, ikaw lamang. Ikaw ang lumikha ng langit, ng langit ng mga langit, pati ng lahat na natatanaw roon, ng lupa at ng lahat na bagay na nangaroon, ng mga dagat at ng lahat na nangaroon, at iyong pinamalaging lahat, at ang hukbo ng langit ay sumasamba sa iyo. Sa dakong ito, inihahayag ng Diyos ang kanyang paglikha sa sangkalangitan, kalawakan, mga planeta at mga bituin. Ang teatro sa langit, na pamana ng Diyos sa mga ninuno ng bawat lahi. Ang ipapalabas dito ay ang kasaysayan ng bawat mananampalataya nang siya ay nabubuhay pa sa daigdig. Nasusulat sa Romans chapter 8 verse 19, nananabik ang sangnilikha na ihayag ng Diyos ang kanyang mga anak. Ito ngayon ay nagaganap sa kalangitan.
Ang tao ang obra maestra ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng kanyang salita. Subalit ang unang tao lamang ang nilikha niya ayon sa kanyang larawan at hiningahan ng kanyang espiritu at naging kaluluwang buhay. Kung paanong nang likhain ang ikalawang tao na si Eva, hindi na ito nagmula sa lupa, kundi sa bahagi na ng katawan ni Adan. Gayon din naman, may inilaang sangay sa langit na binubuo ng mga bahagi ng katawan ng tao upang ito ang gagamitin bilang creative miracle kapalit ng mga nawasak na bahagi ng katawan ng tao. Ito ay ibibigay ng sangkalangitan sa mga mananampalataya para sa huling revival na magaganap sa daigdig.
Sharp, searing pain that went through my upper facial features, and I felt a crushing in my larynx, and then I was just relieved of all pain. I stepped out of this body, this earth suit, and then was lifted above the top of my car, and my whole life passed before my eyes in just an instant. Then I was caught up in a swirling, massive funnel-shaped cloud that grew wider and very bright. Angels took me underneath their wings. Well, they pronounced me dead at the scene of the accident. I've learned that I was dead for over 61 minutes. I started walking up a green grassy hill. The grass came all the way through my feet, yet there were no indentions where I'd previously stepped. There were diamonds on the grass. There was an angel standing in front of one of those gates of pearl, and he was at least, the angel was at least 70 feet tall. He had a sword, he had beautiful gold-spun hair, and there was an angel inside of the city that was holding some books. And there was some exchange between these two angels. And then I was allowed access into the city, and I have to say that I was allowed access into the city because I received Jesus Christ as my personal Lord and Savior.
Who was the first person that you met besides the angel?
Well, he was my best friend in high school, and he had been killed in an automobile accident. His head was decapitated. I recognized him immediately, which answers in my mind, will we know one another in heaven? And certainly we will. And then my friend began to take me on the tour of the place called heaven. I saw volumes and volumes of books. There's books of prayer requests, our spiritual growth in the Lord, and souls that we have won to the Lord Jesus Christ, because that's the dearest thing to the heart of God. And I saw people that I had led to the Lord even up to that particular time. And then the most exciting thing, Sid, was to see the Lamb's Book of Life. And there, it is just covered in wool. It's white wool. And I looked into the Lamb's Book of Life, and I saw my name written in the Lamb's Book of Life. And it said, paid in full by the precious red blood of Jesus. About 500 yards from the throne room of God, My friend took me, and I was captivated by the sign on the outside that said, Unclaimed Blessings. When I opened the door, to my astonishment, I saw legs hanging there from the wall. I saw arms, real legs.
Real legs.
Every part of one's anatomy was there in that room. And people ask me, why do you need a place like that? Because God has a spare part room. God has a miracle. When people on the earth pray, the prayers go up, and Jesus receives that prayer. He commissions, sends out an angel. Angel goes and takes the spare part room, brings it down immediately. Now, sometimes it's instantaneous. Sometimes it's like Daniel, who had to wait 21 days to receive his manifestation.
She was crying to God in a name that is above even death, in the name of Jesus.
I began to cry out, and when my friend was taking me on this tour in heaven, as she began to cry out, he said to me, you've got to go back. She's using that name. And so I just shot right back down into my body. They noticed life signs. They rushed me to the hospital to stabilize me. And then I was told the next day the severity of the accident.
And you're hearing a song, Jesus Touched Me.
Well, when I heard that song, Jesus walked into my hospital room. Jesus had olive skin. I saw where they drove the nails in his hands. I saw where they planted a crown of thorns upon his head. He had beautiful blue eyes. Jews from the house, tribe, and lineage of David are known to have blue eyes. And he just walked over, put his hands on my throat. He smiled. And all the time I'm hearing the song sing, he touched me, he touched me. And then he just walked out of the room. Now, he didn't come in through the door. He didn't leave by the door. He is the door. Little nurse had been attending me walked in. She said, "Good morning, Mr. Wood. How are you this morning?" And she was just trying to cheer me up. And I threw my hands up and said, "Praise God, I've been healed." And she dropped the tray. She went out and got the doctors. Doctors came in and they said, "You can't speak, you can't talk." But I got a second opinion. Dr. Jesus <laughs> said I could.
I knew I was to go into this one warehouse. And as I went in there, I looked at a table that was in there, and I looked at what appeared to be body parts, and I saw a foot, and I saw a leg, and I saw hands, and I just body parts, but there was no life in them. It was just they were the body parts. But then I recognized that the feet I was looking at were mine, but they were much younger, much, much younger. And I went, what is this? I heard the Father say, these are your body parts. And I said, well, what does that mean? He said, I'm waiting for you to ask me To release those to you. That he said, I will give life to them, but that you don't need to wear out. You can continue on.
Part of the visitation that I had was that the angel took me into a place that I believe is an allegory of heaven. And it was a place of provision called the Storehouse of Heaven. And he was like the foreman of the storehouse. And in the storehouse was everything Jesus would need in our age to get the fullness of his reward. So the first part of the storehouse that I went to was a room of body parts, physical body parts, whether it was an eyeball, a liver, a hand, a foot.
An angel came to me, and he had sandy brown hair. He took me up into the heavens. I was taken to the body parts room. And there on the table and hanging were literally hearts, kidneys, bones, livers, different body parts, fingers, eyes, ears, all kinds of body parts.
Sa mga bangang ito nakalagay ang mga biyaya na natatanggap natin sa tuwing tayo ay nakikinig at nagbubulay-bulay ng salita ng Diyos, nagsasaliksik at pinamumuhay ang kalooban ng Diyos. Ito ay sapagkat sa ngayon ay malabo tayong makakakita sa pamamagitan ng salamin. Ngunit darating ang panahon na tayo ay magkikita-kita ng harapan. Sa ngayon, ang alam ko ay ilang bahagi lamang, ngunit darating ang panahon na makakaalam ako tulad ng naging pagkaalam sa akin. Ngunit ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, at kung siya ay tumalikod, hindi malulugod ang aking kaluluwa sa kanya. Dito iniingatan ang mga pangako natin sa Diyos. Ang mga natupad na ay nagniningning na hiyas, at yaong mga di pa natutupad ay nakalagay sa isang lalagyan. Hinihintay ng Diyos na tuparin natin ang bawat pangako na ating ipinahayag sa Kanya. Nasusulat sa 2 Corinthians chapter 10 verse 4, ang sandata ko'y may kapangyarihan ng Diyos at nakapagpapaguho ng mga kuta at hindi sandatang makasanlibutan.
Be exalted, O Lord, in your strength. We will sing and praise your might. The Lord our banner, lift high the Lord Jesus King.
Ngunit sino ang mga anghel? Hindi ba silang lahat ay mga espiritung naglilingkod na sinugo upang maglingkod para sa mga magmamana ng kaligtasan? Sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad.
Darating na ako, dala ko ang mga gantimpalang ibibigay ko sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at ang wakas. At yaong may pagkaunawa at umakay sa marami, tungo sa kabutihan ay magniningning na parang tala sa kalangitan magpakailanman. Makatarungan ang Diyos, hindi niya lilimutin ang inyong ginawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita at hanggang ngayon ipinakikita sa paglilingkod ninyo sa inyong mga kapwa Kristiyano.
He asked me if I wanted these stones, so they came one at a time to my left hand, and I could feel it just
Ang gawa ng bawat tao ay mahahayag sapagkat may araw na iahahayag ito sa pamamagitan ng apoy. Ang gawa ng bawat isa, anumang uri ito, ay susubukin ng apoy.
And then the stone that came into the other hand was also melted into my hand, and it was also on fire and very painful.
Hindi ba ninyo nalalaman na sa paligsahan, sa pagtakbo, ang lahat ay tumatakbo, ngunit iisa ang nagkakamit ng gantimpala? Kung gayon, pagbutihin ninyo ang pagtakbo upang makamit ang gantimpala. Ang bawat isang sumasali sa paligsahan ay may pagpipigil sa sarili sa lahat ng bagay. Ginagawa nila iyon upang magkamit sila ng putong na nasisira, ngunit tayo ay putong na hindi nasisira. Pupunasin ng Diyos ang bawat luha sa kanilang mga mata. Mawawala na ang kamatayan, ang pagtangis, ang pag-iyak, o ang kabalisahan. Ang mga bagay sa nakaraan ay lumipas na. Kaya nga, ang Diyos ay naglaan para sa akin sa itaas ng isang gantimpalang putong ng katuwiran, ang Panginoon na siyang matuwid, na tagahatol at magbibigay sa akin nito sa araw na iyon. At hindi lamang sa akin, kundi sa kanila na nagmamahal sa kanyang pagpapakita. Sa pagparito ng Pangulong Pastol, tatanggap kayo ng hindi nasisirang putong ng kaluwalhatian. Huwag mong kakatakutan ang lahat ng bagay na malapit mo nang danasin. Narito, ang ilan sa inyo ay malapit nang ipabilanggo ng dyablo upang kayo ay subukin, at magkakaroon ka ng paghihirap sa loob ng 10 araw. Maging tapat kayo kahit hanggang kamatayan, at bibigyan ko kayo ng gantimpalang putong ng buhay.
Pinagpala ang taong nagtitiis ng pagsubok dahil kapag siya ay nasubok na, tatanggap siya ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa kanila na umiibig sa Kanya. Darating ako sa lalong madaling panahon. Ingatan mo ang mga katangiang nasa iyo upang hindi maagaw ninuman ang iyong korona. Bakit si Jesus lamang ang tanging daan ng kaligtasan? Sapagkat si Jesus lamang ang isinilang na walang bahid kasalanan, kaya't siya lamang ang tanging nakatakdang tumubos sa kasalanan ng sanlibutan. Sa 2 Korinto 5:21, hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin, siya ay itinuring na makasalanan, upang sa pamamagitan niya ay maging matuwid tayo sa harapan ng Diyos. Kung paanong si Adan at si Eva ay sakdal bago mahulog sa kasalanan, isang sakdal din ang dapat isilang upang tubusin ang kasalanan ng sanlibutan. Si Jesus lamang ang isinilang na sakdal. Lucas 1:35. Sumagot ang anghel, "Sasa iyo ang Espiritu Santo at papasailalim ka sa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Dahil dito, ang isisilang mo ay banal at tatawaging anak ng Diyos. Siya ang huling Adan, ang Espiritong nagbibigay buhay." 1 Corinthians 15:45. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman dumating ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ipanalangin natin ang panalangin na ito ng kaligtasan. Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, tinatanggap ko po ang iyong bugtong na anak bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Binubuksan ko po ang aking puso at inaanyayahan ang aking Panginoong Hesus na manahan sa puso kong ito. Sumasampalataya ako, Panginoong Hesus, na inialay mo ang iyong buhay upang bigyan ako ng isang buhay na ganap at kasiyasiya. Nang inialay mo ang iyong banal na dugo upang tubusin ako sa aking mga kasalanan. Dahil dito, kinukumpisal ko po sa inyo ang lahat ng mga kasalanang nagawa ko simula ng aking pagkabata hanggang sa oras na ito. Sinusuko ko po sa inyo ang aking mga kahinaan. Linisin mo po ako sa tubig at dugo na dumaloy sa iyong tagiliran, aking Panginoong Hesus. Itinatakwil ko po ang lahat ng kaugnayan ko sa puwersa ng kadiliman. Nagpapasakop po ako sa inyong paghahari. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay.
Ito po ang aking samot dalangin, O Diyos, na aming Ama, sa pangalan ni Jesus at sa patnubay ng Espiritu Santo. Amen.